Good morning, good morning. Andito na naman tayo sa palengke Cabagan, idol. Simula na naman tayo magtrabaho. Andyan yung dalawang electrician. At saka si Chad. Oh.
At saka si Foreman Ventura.
<laughs> Siyang ano, master ng pintura, idol. Oh. Magandang umaga. Trabaho na naman tayo. Ito na naman yung titirahin natin, oh, yung biga, baba ng biga, idol. Makastanga uma.
Yermi Wah, Teke.
Ayan si Mang Chad.
Papel.
<laughs> Teke, balo.
Teke ye.
Oh.
Teke ye papel ye.
Hmm.
Teke ya. Yermi
Oh, ayan oh, idol oh.
Sige, papel kapat.
Tropa. Kaya nga na si tropa, idol, may nga na to ka dyan, naka-hide out na tautong. May namatago pa na kanayari, eh, tangag ko na lang pa itari. <laughs>
Motor mo pa?
Oh, ayan idol oh, talaga akyatin na ni idol at kabitan na ng ano ng mga wire yung mga in-install nilang mga tubo mga idol. Yun si tropa oh. Kakabit na sila ng wire mga idol at ako naman ay ano mag mag masilya na naman dito idol. Ayan, masilya natin to. Oh, makanta nga uma idol. At least itang amin. Ito yung gagawin natin. So ayan yung ginagawa ko ngayon idol. Namasilyan yung ano, yung mga gurogog para kuminis. Yan pala idol oh, yan. Namasilyan ko para pumantay ng gusto at ng maganda naman pagka ano pininturahan, eh, pantay yung ano, yung pintura at maganda tignan idol. Dahil hallway pala to mga idol, daanan papunta sa mga pamilyahan mga idol dito sa palengke Cabagan. Doon naman sa idol oh. Sinisimentuhan niya yung mga kinabit nilang mga breaker mga ka-idol. At yung dalawa naman nandoon sa loob oh, sa idol electrician. Ah, sa loob sila mga idol. Oh, ganyan idol yung electrician, oh, madilim yung pwesto nila, oh. Ayun sila, oh. <laughs> Yan yung dalawang electrician nandoon sa loob. Bali tatlo sila idol. Agagaw pero na flashlight ka na era. <laughs> Mainit sa pwesto nila sa may bobida.
Oh, ayun na si Idol, napatuwangan na po. Oh, tinanggal na yung damit, Idol. Dahil mainit yung pwesto niya, walang pupuntang hangin. Dito si Tropa, oh, magtimpla na siya ng ano, ng pangbadoya. Mantika na lang ang kulang dyan. <laughs> Ayan, oh, si Tropa, oh. Ito ay sa may C R ata to, Idol. Yan yung ano. Hindi pa tapos na bobidahan. May tira pa sila. Yan yung ginawa nila, oh. Yan. Mamasilyahan lahat yan, Idol. Para kuminis. Gaya ng muka natin, makinis. Ano, gandang pahid na, Idol, oh. Oh, ayun naman sa Idol, oh. Talaga. Nagano na naman siya ng simento, Idol. Inaatya po niya para matanggal yung mga buo-buo niya para hindi mahirapan yung mag-finishing. Oh, ayan sa Idol, oh. Sipag niya, Idol. Brother! Pala ka lang ng pala. May chad, oh. <laughs> Oh, sweldo ka na kanu ni Idol. Na pending, isahod na. So, no umapagalig ko, mana sahod ni Idol.
Yan na, ma'am.
Wala, busy. Busy naman sa Idol dun sa itaas, oh. Yan yung mga wire, oh. Si Idol Electrician. Ito na, Idol. Ah, break time na. Tapos na naman yung isang linggong trabaho at naulan na naman sa palengke, Idol. Oh, ayan, oh. Magurorang na po. Hmm.
Huwag ka na ka, taralat buhay.
Hindi na kami makauwi, Idol, dahil umulan na. Dito na kami matulog sa palengke. Makatrop kami na tao. Hmm, masisingo magkape.
Halo nga pa, dili na man sahod. Mga mapia.
<laughs> Huwag man, kwarto ni Gustin.
Ano man ito kwarto.